Oh, parang galit yung mukha, oh.
Paano ba? <laughs> Eh, thank you, pinaakyat mo ako.
Sige, okay na yan. Basta, huwag kang malikot ha. Okay, ma'am. Sorry ha for uh, interrupting you.
Yes, sir.
Taga saan?
Taga Mindanao po.
Mhm. May, mayaman to ulit. Ang lawak ng Mindanao. Ikaw ba may-ari ng Mindanao?
Sorry. Sa Pagadian po, Pagadian.
Pagadian. Ilang taon na po kayo?
thirty-five po.
thirty-five. May anak ka na?
Yes po, tatlo.
Tatlo. Kulang? Dagdagan natin.
Dagdagan pa.
Dagdagan.
Minupos na.
Ha? Wala na. Wala na? Wala na, ma'am?
Ano na lang, madalang na lang.
Ano? Bakit ang aga?
Madalang na lang.
thirty-five pa lang, di ba? thirty-five, tama?
Yes, yes po.
Ah, okay lang yan. At least hindi magastos sa panty liner. thirty-five o fifty-five? thirty-five.
Yes.
Tama? Ang bata mo pa, mama. Sabi nga, ito, ito yung sinasabi ko, guys, na ano, ah, early retirement. Mm-mm.
<gasps>
So, yan na yung isang hudyat, ma'am, para makuha mo yung mga benepisyo mo. Kasi malapit ka na mag-retire. Okay.
Ano, sixty.
thirty-five years old, may tatlong anak. Bakit ka nandito ngayon sa Live Me two point zero? Naghahanap ka ba? <clears throat>
Yes, naghanap na ano, magma magmamahal.
Yan. So guys, ha, sa gustong umakyat dito guys ha, thirty-five years old, may tatlong anak, pinirito. Oo. May sarsa pa ito guys, pero wala nang sabaw.
Tama ba?
Sige, go.
Go, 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 go. Moderator. Mm-mm. <clears throat> Pero may possible pa rin na magkaka-baby ka kasi meron pa eh. Tama?
Yes, yes.
Dapat magaling ka dito, Diyos ko. Dapat pag uh, sumundot, dapat abot talaga yung apdo. No?
Hanggang hanggang atay, hanggang atay.
Apdo lang. Hello, sir. Magandang gabi po.
Hello po, good evening.
Yan.
Ay, ba- mukhang mukhang ma-child abuse ako dito.
Sir, ilang taon ka na, idol? Wag ako, wag mo na masalita. Kalma ka muna, ha? Sir, ilang taon ka na?
twenty-five.
twenty-five. Mm. Kaya mo pagtiisan to? Malapit na. Hmm?
Mukhang di na kaya.
Imbis na maghigop ka ng sabaw, no? Pag hinigop mo to, ganito lang, oh. Ganyan na lang. Wala nang tunog.
Oh, ikaw pa yung maghahanap ng tubig.
Ma'am, okay lang sa'yo? twenty, twenty, bata pa to, ma'am, eh. Okay lang sa'yo?
Ma-child abuse ako, sir. Ma-child abuse ako, sir.
Hindi, hindi. May, legal age na yan, hindi yan child abuse. Ay, Scorpion.
Gagawin pa akong sugar mommy.
Ah, sige. Hanap tayo iba? Scorpion, thank you. Ay, salamat, may signal na ako. Five counts, tapos ka na, ha? One, two, three, four. Four na up. Ay, Ma'am Maylin. Bagal ka. Ilang taon ka na, idol? Naririnig mo ako?
thirty. Single.
thirty. Ma'am, okay na ba ito, ma'am?
Oo, na, naririnig kita.
thirty?
Pwede na.
Hmm. Sir, pakipunas po ng camera, sir.
Pero dapat dapat mas matanda.
Medyo blurred. Ano ba talaga, ma'am? Pwede na o mas matanda pa ang hinahanap mo?
Mas matanda pa. Kaya sir, parang ma, parang maging sugar mommy ako dito.
Kita mo, inantay pa natin ng matagal si sir, tapos hindi pala pwede.
Yan. Mister Single, ilang taon na po kayo?
thirty-seven po.
Yan, pasok. Mhm. May anak ka na, sir?
Wala po.
Wala. Hmm. Naku, delikado ka dito, sir. Mukhang hindi ko lang alam kung makakaisa pa 'to.
<laughs>
Hmm. thirty-five years old. Konti na lang, expire na.
Okay pa yan.
Okey pa yan? Oh, sabi niya daw madalang na lang, eh. Hindi, pinaprangka kita, ha, kasi may mga lalaki na kapag nag-asawa sila ng single mom, gusto nila magkaanak din sila ng sarili nila.
Okay pa yan yan.
Eh, dito kay ma'am, ang case niya is madalang, oh. Paano kung hindi mo maabot yung, ah, apdo? 'Di ba? Paano kung hindi mo apdo at hindi pumutok?
Gagawin na ng paraan.
Hindi ka makakabuo dito. Hmm. Pero may tatlong anak na si ma'am.
Oo.
Okey lang sa'yo, sir?
Okay lang. Nakas- Kasi nakarelasyon din ako ng may ah, single mom na may dalawang anak dati.
Oo, kaso si ma'am na-stroke na, oh. Pa-expire na, na-stroke pa. Ma'am?
Wala na.
Andiyan ka ba, ma'am?
Wala, wala, wala nang signal.
Ah, wala na. Andiyan. Hindi ka nakahabol.
Okay lang. Okay lang.
Sige, balik ka mamaya. Thank you, thank you.
Sige, sige, sige. Bye.